Isa ka ba sa mga naa-amaze sa lifestyle ng mga artista, lalo na pagdating sa kanilang mga tahanan na parang mga dream house sa ating panaginip? Kung oo, tara at tuklasin natin ang ilan sa pinakabonggang bahay ng mga kilalang celebrity sa Pilipinas. Sa video na ito, ibabahagi namin ang ilang detalye tungkol sa kanilang mga tahanan na tiyak na magpapawaw sa'yo. Pero bago po ang lahat, baka pwedeng pa like ang video na ito dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. Number 10. Solenn Heussaff. Noong 2021, sinimulan nina Solenn at ng kanyang mister na si Nico Bolzico ang pagpapagawa ng kanilang modernong bahay na tinawag nilang Casa Sao Balls 2.0. Sa vlog ni Solenn nitong January 2024, ipinakita niya ang ilang parte ng kanilang tahanan na may eleganteng entrance, preskong garden at stylish na living room. Kapansin-pansin din ang mataas na kisame at malalaking bintana na nagpapapasok ng natural na liwanag, pati na rin ang view ng kanilang swimming pool. Bilang artist, si Solenn mismo ang pumili ng mga furniture at design ng kanilang bahay na may tropical vibe at mga kulay na nakaka-relax sa mata. Smart house din ito kung saan may alarm system, smart doors, lights, at aircon na pwedeng i-control gamit lang ang phone. Hindi lang ito maganda, kundi praktikal at ligtas din para sa kanilang pamilya. Number 9. Andrea Brillantes. Mula sa batang nangungupahan noon, ngayon ay isa na siyang proud homeowner. Sa edad na 17, nagpatayo si Andrea ng sariling bahay para sa kanyang pamilya sa isang 400 square meters na lote. Nagsimula ang construction noong 2019 at matapos ang 2 taon, natapos na rin ang kanilang pangarap na bahay. Sa Instagram, ipinakita niya ang terracotta orange facade, garden na may red plants, at pool area na talagang Instagram-worthy. Sa loob ay modern at maaliwalas na may high ceilings, malalaking bintana, at hotel-like na mga banyo. Isa talaga itong patunay ng kanyang pagsusumikap at pagmamahal sa kanyang pamilya. Number 8. Kim Chiu. Hindi rin magpapahuli si Kim sa pagpapasilip ng kanyang rest house sa Tagaytay. Napapalibutan ito ng kalikasan gaya ng mga puno, halaman at bundok na siyang nagbibigay ng relaxing na ambience. Moderno ang disenyo at may malalaking bintana na nagpapapasok ng natural light. May driveway, crafted stairs, at heated pool na perfect para sa family gatherings. May alfresco area din kung saan pwede kang magkape habang tanaw ang Taal Lake. Sa loob, minimalist ang vibe, may pastel-colored accents at eleganteng carpet.
May second floor na may dining area at third floor na may limang kwarto, kung saan ang highlight ay ang balcony na overlooking ang paligid. Para kay Kim, ito ay hindi lang tahanan kundi isang sanctuary. Number 7. Zsa Zsa Padilla. Sa San Lorenzo Village sa Makati, nakatayo ang mansyon ng Divine Diva na si Zsa Zsa Padilla at kanyang partner na si Architect Conrad Onglao. Three-story ang bahay sa isang 1,386 square meters lot. Si Conrad mismo ang nagdisenyo, kaya't moderno at elegante ang buong bahay. May garden sa labas, stylish foyer, at sala na napapaligiran ng floor-to-ceiling glass windows. May sectional sofa, zebra rug, grand piano, at elegant dining area. Favorite spot rin nila ang white kitchen na cozy at maaliwalas. Sa second floor ay may daybed at second living area at may roof deck din para sa mga okasyon. Highlight ng bahay ay ang master bedroom na parang two-story ang taas at meron pang sariling elevator. Pero noong 2022, ibinenta na rin ito sa halagang 361 million pesos. Number 6. Vice Ganda. Sino bang hindi curious sa bahay ni Vice? Ang industrial-themed mansion niya ay punong-puno ng unique na detalye at luxurious na features. Sa dami ng achievements ni Vice bilang comedian, TV host at influencer, hindi na nakakapagtaka na nakapagpatayo siya ng ganitong klaseng bahay. Sa kanyang house tour vlog, makikita ang pagiging expressive at creative niya sa bawat sulok ng kanyang tahanan. Mula sa mga furniture, lighting, hanggang sa layout, lahat ay pasok sa kanyang personal na taste. Proud rin na ibinahagi ni Vice Ganda ang kanyang minimalist yet luxurious dream house. Sa unang tingin, simple at dull ang exterior facade dahil sa gray at black color scheme. Pero kapag dumilim, nabubuhay ang ganda ng bahay sa mga ilaw na nakapalibot dito, lalo na ang ilaw sa hagdan paakyat sa main door. Pagkapasok, bumungad ang high-ceiling living room na may malalaking bintana, modernong muebles, at isang vertical sofa. Para kay Vice, para ka raw nasa lobby ng isang mamahaling hotel. Ipinakita rin ni Vice ang ilang standout art pieces tulad ng life-size horse sculpture. Samantalang ang entertainment room ay isang mini theater na may ultra-wide screen projector at top-tier sound system. Sa likod nito, makikita ang kanyang koleksyon ng awards na bunga ng kanyang tagumpay sa showbiz. Ang dining area ay kasya hanggang 14 na tao, na sinamahan pa ng layered round lamps at modern art decor.
Hindi rin nagpaawat ang kusina na may clean at dirty kitchen ito. Isa sa mga nakakawaw na features ay ang dumb waiter or mini elevator sa clean kitchen para madali ang magpadala ng pagkain sa ibang palapag. May sarili rin siyang fingerprint activated elevator na siya lang ang pwedeng gumamit maliban na lang kung i-authorize niya ang kanyang staff. Sa laki ng walk-in closet, mistulang department store na ito sa dami ng designer items. Sa labas naman ay may above-ground pool at jacuzzi na parang luxury hotel setup. Meron ding spa room at sauna para sa ultimate relaxation. Hindi man binanggit ni Vice ang exact price ng kanyang bahay. Pero sinabi niya sa isang interview na hindi raw umabot ng 100 million pesos ang buong gastos, kahit halatang milyon-milyon ang halaga nito. Number 5, Kris Bernal. Hindi pa man tapos, pero usap-usapan na agad ang bahay nina Kris Bernal at ng kanyang Filipino-Chinese husband na si Perry Choi. Tinawag nilang Casa Choi ang kanilang dream home. Noong February 2023, ginawa ang groundbreaking ceremony at pagdating ng January 2025 ay ipinasilip na ni Kris sa vlog ang ginagawang bahay. Ayon sa kanya, hands-on siya sa bawat detalye ng construction. Modern Mediterranean ang tema ng bahay. Sa unang sulyap, mapagkakamalan itong simbahan sa Rome dahil sa engrandeng facade. Paikot ang driveway papunta sa entrance, tila eksena sa isang European palace. Malawak at matayog ang structure na pinakita pa sa aerial shots. Isa sa pinakaagaw pansin ay ang full glass entrance door na may sukat na 4.5 meters at tinatayang nasa 7-digit ang presyo. Sa pool area naman makikita ang matinding effort sa design at execution. Ayon kay Kris, ito na ang pinakamalaking investment nilang mag-asawa. Bawat parte ng bahay ay planado at detalyado. At kahit under construction pa, ay ramdam na agad ang pagiging elegant at luxurious nito. May team silang tumututok sa bawat aspeto ng design, mula sa landscape hanggang sa interiors. Para kina Kris at Perry, ang bahay na ito ay hindi lang basta tirahan dahil ito rin ay simbolo ng kanilang pagsisikap, pangarap at pagmamahalan. Sa pagtatapos ng video na ito, nais naming ipaalala sa inyo na ang pangarap ay nagsisimula sa isang hakbang at ang bawat hakbang, gaano man kaliit, ay papalapit sa tahanang iyong inaasam. Maging inspirasyon sana ang mga tahanang ito para huwag mawala ng pag-asa at patuloy na mangarap. Hindi man pare-pareho ang laki o disenyo ng ating mga pangarap na bahay, ang mahalaga ay ang kasiyahan at kapayapaan na dala nito sa ating puso.
Tandaan, ang tunay na yaman ay hindi nasusukat sa presyo ng bahay, kundi sa init ng pagmamahalan sa loob nito. At kung sa mga tahanang ito ay may isa kang gustong tirhan, alin sa tingin mo ang pinakaakma sa personality mo? I-share mo na yan sa comment section down below, Saint. Kung may gusto ka pang isuggest na topic o bahay na gusto mong makita sa susunod, huwag kang mahihiyang mag-comment din. Kung nagustuhan mo ang ganitong klase ng video, huwag kalimutang i-like ito bilang support. Huwag mo na rin kalimutang mag-subscribe sa channel at i-click ang bell icon para lagi kang updated sa susunod naming uploads. Sa susunod na ng bahagi ng ating video series, tatalakayin naman natin ang kasunod nito. Kaya siguraduhin nakaabang ka. Hanggang sa muli!